Team leader nyo?
Grabe, solid yung ginawa ni Colonel Bosita dito.
Ayun po, sir. Puro bosita to.
Para ba kasi yung batas may pinipili? Sayang naman yung batas may pinipili.
Sinong team leader nyo? Ikaw ba ang team leader? Anong kalokohan ang ginagawa nyo?
Ganito rin yung senaryo na nag-viral sa, viral sa akin dati, twenty-two million views eh.
Tawagan mo ang L T O. Brother, L T O.
Paano kasi puro motor lang chine-checkpoint?
L T O. Personnel kayo ng ano? trese. Anong kalokohan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan?
Oo nga naman.
Kalokohan yung ginagawa nyo, brother. Hmm. Ayan o, naka, naka puro motorsiklo. Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon.
Puro motor lang kasi pinapara eh. Ano ba, ano ba yung batas natin dito para sa may mga rider lang?
Bakit kayang-kaya niyong huliin ang motorsiklo? Yung ibang sasakyan, hindi. Manghuhula ba kayo para yung ibang sasakyan?
Dapat maging patas.
Walang violation? Hindi, nakikita ko naman eh, brother eh. Yan o, puro motorcycle riders. Hindi nga eh. Kita ko nga. O sige, may isang four-wheel. Pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino.
Hmm.
Sergeant Aquino. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo?
Totoo yan. Kinakaya-kaya na lang.
O, ikaw, tanungin kita.
Duwag talaga yan. Mga duwag yan.
Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders? O, sino yung mga nang-aambus? Anong ginagamit na sasakyan? Four-wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo?
Hmm.
Saan ka? Sa Region four? Hindi po, Naic po. Naic?
Ah, bakit, ano ba yung mga magnanakaw?
Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli.
Mga
Hindi ko kayo pinagbabawalang manita.
mga nag-aambus? Totoo naman, di ba? Ano ba ang gamit nila?
Kasi law enforcement.
Puro motor? Di ba gumagamit naman sila mga four wheels?
Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo.
Grabe.
Riders lang kinakaya-kaya nyo.
Isipin nyo ha, mas, mas marami pang walang mga lisensya na naka four wheels.
Oh, nakakabwisit kayo eh.
Tingnan mo yung isa may ano, sa may Quiapo, sa may Baclaran, maraming mga jeepney ride, driver dyan na walang lisensya.
Dahil walang kakayanan ng riders. Maliliit lang. Eh, ikaw ano?
Sus, maniwala.
Taga-ticket ka lang. Kalukuhan yung ginagawa nyo eh.
Katrabaho ko dati, bumabiyahe ng Baclaran, bumabiyahe ng Pasay, Parañaque, Baclaran.
Lilinawin ko, brother. Hindi ko pinagtatanggol ang riders na may violation.
Jeep ang gamit.
Ha? Ang ikinakabwisit ko, kinakaya-kaya nyo ang riders.
Wala naman lisensya.
Ba't di kayo makapamara ng naka four-wheel?
Grabe.